Alam niyo po mga kapatid, sa araw na ito, nais kong bigyan ng linaw itong kanyang mga komento sa ating YouTube channel na kung saan ay magkaroon siya ng unawa sa mga bagay na hindi niya nalalaman. At sapagkat pag may mga ganitong tanong, tayo po'y naglilinaw sa mga taong walang unawa para makamtan din nila yung kaligtasan at mabigyan din sila ng buhay na walang hanggan, sapagkat may ganitong mga ilang tao o karamihan o kayo baka may ganito ring paniniwala at belief sa mga bagay na pananampalataya. Basahin natin itong galing po kay Meldwin Blacks na kung saan ay nais nating magkaroon din siya ng kaligtasan. Ano po? Pero nasa sa kanya yun. Kung tatanggapin niya yung aral at turo ni Kristo, bibigyan siya ng kaligtasan at bibigyan din siya ng buhay na walang hanggan. Pero kung hindi niya tatanggapin yung aral ni Kristo, bahala na po ang Diyos sa kanya. Kaya't bigyan natin ng linaw itong kanyang komento. Ang sabi niya, huwag kayong padaya mga kababayan ko, walang Jesus na babalik. Ngayon, patunayan natin yung kanyang pangunawa at paniniwala na wala daw babalik na Panginoong Hesus. At ito po'y nakasulat at pangako niya ito mismo sa kanyang mga alagad, at basahin natin. At ngayon po, basahin po natin sa mga sulat ni Juan, sapagkat ang ating Panginoong Hesus ay pinasulat niya ito para pangako sa mga taong magbabasa at panghawakan itong mga salita ng ating Panginoong Hesus. At basahin po natin dito po sa Juan 14:1. Tuloy-tuloy po ang pagbabasa para makita natin yung pangako ng ating Panginoong Hesukristo sa mga taong sasampalataya sa Ama at sa Anak. Basahin natin. Sinabi ni Jesus sa kanila, huwag kayong mabagabag, magtiwala kayo sa Diyos at magtiwala rin kayo sa akin. Sa tahanan ng aking Ama ay maraming silid. Pupunta ako roon para ipaghanda kayo ng lugar. Hindi ko ito sasabihin kung hindi ito totoo. Kapag naroon na ako at naipaghanda na kayo ng lugar, babalik ako at isasama ko kayo upang kung nasaan ako ay naroon din kayo. Ngayon, malinaw po dito sa verse 3, ang sabi ng Panginoon Kristo, ulitin po natin, kapag naroon na ako at naipaghanda na kayo ng lugar, babalik ako at isasama kayo upang kung saan ako ay naroon din kayo. Malinaw po. Kaibigan na Meldwin Vlog, sana po paniwalaan mo yung mga aral at turo ni Kristo. Pangako yan para sa iyo at sa akin. Pero kung ayaw mo itong panghawakan, ay maiiwan ka. Ngayon, kung ayaw mo panghawakan itong mga narinig mo mga pangako ng Diyos, ay bahala ka sa parusa ng Diyos, sapagkat itong mga salita ng Panginoon ay totoo. Pangako yan sa lahat ng sasampalataya. Kanino? Dito po. Ang sabi ng Panginoong Hesus, huwag kayong mabagabag, magtiwala kayo sa Diyos, sa Kanyang Ama at sa Kanya. Di ba malinaw po yan? Kaya sinabi sa verse 2, sa bahay ng aking Ama, mismo sa bahay ng Ama at sa Kanya na kung saan ay pinaghanda tayo. Kaya sasampalataya tayo sa Ama at sa Anak.
At ito'y pangako ng Panginoong Diyos sa iyo at sa akin. Malinaw po yung talatang iyan. Sa tahanan ng aking Ama mismo ang Panginoong Hesus ay tagalangit at taga roon sa piling ng Ama. Malinaw po ba sa iyo? Ngayon kaibigan, gusto ko lang malaman, hindi lang ba si Meldwin Vlogs ang ganitong kaisipan? Baka karamihan sa marami sa inyo na hindi kayo nagbabasa ng kasulatan. Kaya kailangan pa natin magbasa at patotohanan itong sinasabi ng ating Panginoong Hesus. Ito pa ho, sa mga sulat pa rin po ng isang apostol na si Juan sa kanyang alagad, ito po'y pangako pa rin po ng Panginoong Hesus sa aklat naman po ng Pahayag. Pahayag 22:20. Si Jesus ang nagpapatunay sa lahat ng nakasulat dito. Malinaw po. Ang Panginoong Hesus po ang nagpapatunay ng lahat na nakasulat dito. Dito, ibig sabihin, sa banal na kasulatan, kung kayo marunong po magbasa at umunawa, kaya nga mahirap ipaintindi ito sa mga taong ayaw umunawa. At iyon po ang hindi makakatanggap ng pangako ng Diyos. Yung ang kanilang puso't isipan ay inilayo na sa mga salita ng Diyos. Ulitin ko po para maintindihan pa natin sa mga sumusubaybay. Si Jesus ay nagpapatunay sa lahat ng nakasulat dito at sinabi pa niya, talagang malapit na akong dumating, sabi ko naman, sana nga po pumarito na kayo, Panginoong Hesus. Pagpalain kayong lahat ng Panginoong Hesus, di ba? Yan ang pangako ng Panginoong Hesus sa kung saan ay ito'y pinasulat kay Apostol Juan. Sana po, mga kaibigan po, no, huwag po kayong maniniwala na kung saan ay kung kumalat man ang ganitong balita na kung saan hindi na raw babalik ang ating Panginoong Kristo. Huwag po kayong maniwala. Alam natin kung umabot man tayo ng kamatayan, bubuhayin kang muli para tayo ay bigyan ng pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan. At alam natin na ang plano ng Diyos ay hindi pa tapos. Kung natatapos ang ating buhay dahil nga sa plano ng Diyos, huwag kayo pong mag-alala. At huwag tayong matakot sa kamatayan sapagkat alam natin yung pangakong yun na ating pinanghahawakan, nabibigyan naman tayo ng buhay na walang hanggan pagdating ng panahon. Bakit po? Ganito po yan. Para makita natin sa panahon po ng kanyang paghirang sa mga taong pinabanal at sumusunod, gumagawa ng katwiran, ating alamin ang mga bagay nito. Sa Mateo 25 verse 31, kapag ako na anak ng tao ay dumating na bilang hari kasama ang lahat ng anghel, uupo ako sa aking dakilang trono. Ano pa? Sunod pa natin. Titipunin ko sa aking harapan ang lahat ng lahi sa mundo. Pagbubukod-bukorin ko sila tulad ng ginawa ng pastol sa mga tupa at kambing. Ang mga tupa na walang iba kundi ang matutuwid ay ilalagay ko sa aking kanan.
At ang mga kambing na walang iba kundi ang masasama ay ilalagay ko sa aking kaliwa. Bakit kaya? Bakit pagbubukurin? Yung nasa kanan, iyon ang mga matutuwid. Yung gumagawa ng masama o hindi kumikilala at hindi sumusunod sa ating Panginoong Kristo, ihahalin tulad sa kambing ilalagay sa kaliwa. Tapos pa, isunod natin sa verse 34, pagkatapos bilang hari ay sasabihin ko sa mga tao o sa aking kanan. Meaning pa lang, ibig sabihin ng mga tupa na nasa kanan ay mga tao na matutuwid. Ulitin ko po ang talatang ito para maintindihan natin sa espiritual. Pagkatapos bilang hari ay sasabihin ko sa mga tao sa aking kanan, halikayo, kayong mga pinagpala ng aking ama, mamanahin ninyo ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang mundo. Malinaw po yan. Sana po mga kapatid kung naiintindihan po ninyo ito, na kung saan ay ihiwalay yung mga taong masasama ilalagay sa kaliwa. Ibig sabihin, yung mga nasa kaliwa ay hindi kasama yon sa paghahatid ng ating Panginoong Kristo doon sa Amang nasa langit. Ano po? At yung nasa kanan na gumagawa ng katwiran ng Diyos, na sumusunod sa mga pamaraan at utos ng Diyos, yun po ang bibigyan ng buhay na walang hanggan. Sana po kaibigang Meldwin, naintindihan mo itong mga pangakong ito para ito sa iyo. Kaya may pagkakataon ka pa, dahil buhay ka pa, pwede mo yung pagsisihan at manumbalik at gumawa ng mabuti. Nang sa ganoon makasama ka sa paghahari ni Kristo doon sa kaharian sa langit at matanggap mo yung buhay na walang hanggan na kung saan ay hindi na maghihirap ang iyong kaluluwa. Ano po? Na kung saan ay hindi ka maitapon doon sa lawang apoy at asupre na kung saan ay paghihirap ng iyong kaluluwa. Sana po kung kayo nakaunawa, please subscribe to our channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Kaya sana po, i-like mo ito at mag-comment ka na rin kung may tanong ka pa. Ibalik natin sa Dios Ama na makapangyarihan ang papuri, pasasalamat at pagsamba maging sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, pagpalain po kayo. Sa Diyos po ang papuri. Amen.